Alam nyo, hindi na to bago sa mga katulad ni Mr. Daryl Yap na isang pulahan, na isang pulangaw. Kahit po yung mga diehard na nasa social media, ganito rin po ang sistema. Pag meron silang hindi nagustuhang serbisyo, pag meron silang nakasagupa, halimbawa isang kumpanya, katulad nito, ang kaaway niya ngayon ay Lalamove. Abay, dinadaan po ng mga yan sa social media. Matindi ano, yung tipong ginagamit yung kanyang mga followers para kahit papaano makakuha sila ng kakampi. Natural, ang iisipin ng mga followers mo na mga uto-uto rin ay tama at magiging negatibo yung tinitira at inaatake mo. Kung meron po talaga kayong problema, halimbawa sa isang kumpanya katulad na itong Lalamove, abay idaan nyo sa tamang proseso ng pagreklamo, hindi sa social media. Napaka-cheap ng dating. Okay. Paano kung wala kayong social media, eh di, ano gagawin nyo? Sige nga, ganyan yung nagiging impression natin sa mga taong nagpapalaki ng social media. Pag medyo malaki-laki na, mag-aangas na at gagamitin na nga yung kanilang platform para ipanlaban sa mga kanilang sa kanilang mga kaaway, sa kanilang mga nakakabangga. Normal sa kanila yung magmura at alam natin kung sino ang pasimuno dyan. Ayan o, nagmumura na naman po etong si Mr. Daryl Yap. Lalamove ang kanyang kaaway ngayon. Kung natatandaan niyo po, marami na siyang naging kaaway sa social media. Kahit yung arkitekto ng kanyang pinapagawang bahay. Mantakin niyo, talagang nasa platform niya. Paano magiging inspiring ang inyong pagiging present sa social media kung puro ganito ang nakikita ng inyong mga followers? Kawawa naman talaga ang mga uto-utong followers. 'Diba? Eto, 3 oras kaming naghintay sa truck nyo tapos tumawag ang driver nyong kadidighay lang. 10 p.m. na lang daw pick up. Decision. Decision? Ano ba ang gulong ng truck nyo? Pawikan. Hindi na natin inalam kung ano yung problema netong si Daryl Yap. Pero ang punto kasi natin, talaga agad-agad i-social media nyo dahil alam nyo na meron kayong almost a million follower. Ganun po ba talaga yon? Abay, lahat tayo nagkakaproblema. Kahit ako, nakaka-encounter tayo maya-maya ng hindi natin nagugustuhan na serbisyo. Pero yung ipadadaan natin agad sa social media, napaka-unfair naman yon. Maigi sana kung talagang kayo po ay nag-iisip, edukado, dadaanin nyo yan sa tamang proseso at kung paano masusolusyonan ang mga ganitong klaseng bagay. Kung ito ay problema na sa tingin mo ay nadihado ka, hindi naman kasi lahat ng oras kayo po ay panalo.
Kayo po ay llamado. Darating po talaga sa punto na minsan nagkakaaberya ang ating pang-araw-araw na pamumuhay. At ang pinakamagandang solusyon dyan, kumalma ka. Huwag kang mandamay, lalong huwag po natin gamitin ang social media sa mga ganito. Dahil yun nga, wala naman sa social media ang totoong laban. Wala rin po sa social media yung totoong kaligayahan, yung totoong tagumpay. Okay. So maling-mali ang paggamit ng mga katulad ni Mr. Darryl Yap sa kanyang social media accounts. Matindi ano ho, at paanong hinahangaan eto? By the way, anyway, hindi na rin naman talaga ganon kalakas ang suporta na si Mr. Darryl Yap. Yung mga dating pulahan o yung mga pulahan na dating followers at taga-suporta na si Mr. Darryl Yap, hindi na rin nagugustuhan yung kanyang mga ipinapakita nga sa social media. Siguro, mas maganda na yung social media po ay gamitin nyo para kalampagin ang mga nasa gobyerno. Kalampagin yung mga sistema na bulok ng ating gobyerno. Pero yung ganito, na gagamitin nyo yan para atakihin yung kuno ay mga aberya nyo sa buhay, kung sino man yung mga nakakalaban nyo, mga hindi nyo nagugustuhang tao, kumpanya, organization, or kung ano pa, hindi yan maganda talaga. Huwag dapat sa social media agad-agad. 'Di ba?